Patay po ang isang negosyante matapos barilin sa loob ng isang pampasahero bus sa Davao del Norte. Posible raw na minanmanan na ng mga salarin ang biktima bago pa ang pamamaril. Nasa frontline ng balitang yan, si Bril Montalvo, exclusive.
Tila isang ordinaryong biyahe lang ang nakuna ng C C T V na ito sa loob ng isang pampasaherong bus habang binabagtas ang National Highway sa Carmen, Davao del Norte, alauna ng hapon. Maya-maya, tumayo ang isang lalaki nakaputing t-shirt at may hawak na baril. Saka pinaputukan ang isa sa mga pasahero sa harapan niya. Nataranta naman ang ibang mga sakay ng bus nang marinig ang putok ng baril. Habang ang gunman, pinilit na pumunta sa harapang bahagi ng bus. Hinablot pa niya ang bag ng isa sa mga pasahero. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita naman ang isa pang suspect sa tabi ng driver. Bigla rin itong bumunot ng baril at tinutukan ang mga sakay ng bus. Ilang saglit pa, huminto na ang bus at dali-daling lumabas ang mga pasahero pati ang tsuper. Huling lumabas ang gunman na nakaputi na may mga talsik pa ng dugo sa kanyang damit. Matapos ang krimen, agad huminto ang bus saka bumaba ang mga sospek. Pinara pa nila ang isang nakamotor na sibilyan at ito na ang kanilang sinakyan para tumakas. Kinilala ang biktimang si Jacob Arroyo, singkwenta y kwatro anyos. Isa raw siyang negosyante at residente ng San Juan dito sa Metro Manila. Nasa Davao raw ang biktima para sa kanyang negosyo. Dinala pa ang biktima sa ospital pero idiniklara ring dead on arrival matapos magtamo ng tama ng bala sa ulo. Base sa investigasyon, minanmanan na raw ng mga suspect ang biktima bago pa ang mismong krimen. Posibleng mga organized gun for hire ang mga suspect.
Kasi businessman itong ano eh, uh, itong biktima. So napag-isip-isipan namin na baka yung yung motibo nito is uh, business related po. Uh, yun yung pero lahat ng ano anggulo tinitingnan natin. Uh, isa na doon yung sa business side po.
Trauma naman ang dulot ng insidente sa driver ng bus dahil tinutukan siya ng baril ng isa sa mga suspect sa mukha.
Passenger mirror, nagpanik ang mga tao, then gitiunan ko na ihunong ang bus, nagpadaplin ko nga twenty meters bago ko nakahunong gikan sa pagbuto.
May dalawa ng persons of interest ang mga otoridad. Nagsagawa na rin ng backtracking sa mga C C T V sa lugar na posibleng dinaanan ng mga suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Bril Montalvo, News five.